Mga buddy, at eto nagluluto kami ni Luis Mario. Tinimplahan ni Chong, so titikman natin.
Sa Sabado, holiday ni Chong.
So itong niluluto namin mga buddy ay laing. So yun, titikman namin. At sabi ni Chong, tinuruan kami kung paano daw siya amuyin. Ay paano paano maging masarap, dapat amuyin daw.
Man.
Ma sa amoy pa lang makikita mo na kung ano yung ano, kung ano yung kulang.
Amoy pa lang, mabang, masarap na.
Boss, amuyin mo nga. Unahin mo muna kung ano kulang.
Ito, pinagkakaguluhan ng niluto kong laing.
Kulang.
Kulang.
Kulang, Chong.
Kulang.
Hindi ko natikman.
Ah. Ah. Kulang siya sa ano, kulang siya sa
Paminta, paminta.
kulang siya sa lalaputin.
Ang dami ng kan. Hmm.
Natimplahan mo na ba yan?
Oo.
May taba-taba pa oh.
Hmm. Kailangan medyo matunaw yung taba.
Ano yung mga taba?
Hmm, taba.
Sabi ko ng sabaw eh.
Ah.
Yung ano yung tawag dyan, niluak.
Niluak ko. Yan, sarap niya no.
Hmm.
Nilaing.
Hmm.
Laing mga buddy. Ito yung specialty ng mga taga Bicol. Maanghang yan, Chong.
Ah, ng konti. Oh, tikman mo.
Pwede na. Dapat to pinapaano muna to, Chong.
Laing! Laing, gata!
Pinapatuyuan, di ba? Oo. Sarap ng laing.
Ano nga, pinagkakaguluhan ng dalawa ni Makinista. Hindi maniwala.
Hindi kasi ako ako yung gustong magtimpla, Chong. Gusto ko.
Yan kasi, pag nagluto ka niyan, dapat may halong pagmamahal.
Mahal na mahal kita. Hindi, sabi nila, Chong, pag hinahalo daw to, pag hinahalo daw, kumano, tawag dun.
Bawal kumanta kasi. Mababalo.
Ay, kumakate.
Kumakate. Tikman mo kumakate.
At tikman mo muna kung makate.
Yan, titik mo.
Ano mga, ayan. Salamat kay Luis Mario.
Anong lasa?
Ba't may kasama si Mo?
Uy, nakalimutan mo ang pangalan mo, no?
Ba't mang, ba't, sino nga ako?
Ikaw si ano?
Kaya nga, ano.
Mandy? Mandy? Si Mandy.
Eh, ikaw si Mandy.
<laughs> So, manghang, manghang, Chong.
Si Mardy ba? Si Mandy ba o si Mardy?
Yung iba kasi nilalagyan niya ng luya.
So, okay na. May luya man ah.
Hindi ako naglalagay ng luya.
Ah, niluwak pala. So,
Hindi naman kasi malansa yun eh.
di kasi to, Chong, papatuyuan pa yan.
Ano ba papatayuan?
Yan yung sabaw niya. Ako magtitimpla mamaya, Chong.
Wala, timpla, templado na yan.
Titimplahan ko pa. Hindi, ako magpapatikim sa'yo para
Wala ka na ilalagay pa dyan.
nakukulangan niya ako sa lasa eh.
Nag nagutom, nagutom ako dun bigla, ah.
Meron na yan. Dalawang piraso na.
Hmm. Kaming bahala dyan ni Luis Mario. Kasi paborito ko itong mga body laing. So,
Paborito, paborito daw ang laing, hindi naman maalam magluto. Hindi ka maniwala.
medyo manghang nga lang to. Chong, titimplahan ko, Chong, konti ah. Chong, titimplahan ko konti.
Nang.
Nang gusto kong timpla.
Yan. Kailan pa kaya yun, Kuya Kabanay? Ah, May. May, May hapon.
Natitimplahan na ni Idol.
Ah, sasama, sasabay ka, kina Ate Myra?
Titimpla natin para ipa...
Tikim kay Chong.
Patikim ka.
Tulog pa daw.
Para malaman nila kung, kung ano yung sipa.
Tikman mo.
Aalat pa yan eh.
Hindi, tikman mo nga.
May iga pa yan eh.
<laughs>
Bagoong yan eh.
Ayoko na.
Tin.
<laughs> Yung mga wife si Kuya Dagi.
Kahit nung wala sa cellphone na.
Pinapabura, pinapabura daw yung mga files.
Walang, walang alam.
Anong gagawin, Chong, para mabura?
Babasahin.
<laughs>
Pupunasan.
Tama, nagdoble yung ang mga ano ko. Yung mga upload ng video. Tama, nagdoble. Ang dami.
Ayan, dadali muna ni Boss Bidogs I T.
Ilan lang yung na yan.
Wala nang paulit-ulit ang iyong edit. Kaya yun.
At ang aming master programmer.
Natigil kayo.
<laughs> Ito ang aming master programmer.
Oh, natigil eh.
Para daw mabura yung mga files, binabasa. <laughs>
Pag ako ang saan magpapaturo yung mga saglitan lang.
Dire-diretso ang salita. Pero tigil siya.
Saglitan lang.
Bura pati cellphone dyan.
<laughs> Anong problema, boss? Delay?
Hindi, yung ano, tulad ng ano, yung setting siguro ng ano, GoPro mo.
Bakit? Ah!
Oh.
Mataas! Naka four K.
Mataas, hindi kaya ng cellphone mo.
Naka four K GoPro mo.
Mataas sa resolusyon.
Dapat ten eighty lang.
Baba mo, ten eighty lang.
Hindi kakayanin.
Ganyan din dati yung akin dati.
Hindi kaya ng cellphone mo eh.
Kaya mabilis na puno yung akin.
Kung kung isasal, isasal mo to sa akin, kaya na i-play to, na gumagalaw yan.
Depende sa cellphone, oo.
Ayan o.
Yun nga, puro ganyan. Nakatigil nga ako, naandar ang motor eh.
Hindi kakayanin.
Yung magaling, matakaw sa gasolina yon.
Ah. Nasaan yung ano mo? Go, GoPro ba ano nito?
GoPro.
Oo, kagaya sa akin.
Oo. Check.
Kung one thousand eighty man, baka hindi na kaya ng ano mo. Ito.
GoPro. Hindi, pwede yan, boss, pag ano, na-upload.
Oo.
Check, naka ano na ba yan? Private?
Oo.
Eh, ano, boss, unlisted mo lang muna.
Alin?
Yan.
Hindi, nasa ano, nasa gallery niya.
Ay, gallery.
Hmm.
Hindi nga kaya.
Baka malata na naman, basa ang buhangin. Hello!
Parang buntong hininga yan, Chong, ah.
Oo, oh, dadalwa.
Ayan, lalaki.
Oo.
Ayaw. Hindi ko tatinig niyo ngayon.
Dalawa, pumasok ka sa loob.
Lapu-lapu. Ah, putete.
Gaya ba no, peace?
Bigyan ka ng peace na naman.
Hmm.
Mama mo.
Oh! Sabi yan, butete.
Okay na yan, okay na.
Tama na daw.
Laki, may hotdog na naman to.
Sa ubo.
Ito yung hotdog.
Sarap yung atay niyan.
<laughs>
Chong, kami magdala itay.
Ayaw.
Okay.
Puro na ka ba?
Wala nga eh.
Bukas pa natin hotdog na lang.
<laughs> Ah. Nakapantulog. Okay lang yan, walang tulog kaysa walang gising.
Meron, kapraso. <laughs>
<laughs> Ganyan lang. <laughs> Pasahan na lang kita.
Ano kaya magpasa ng tulog, no?
<laughs> Ayun. Kasi good morning po. Pandesal po tayo. Kubo. May malaking huli daw eh. Tingnan natin. Si Kuya Jerwin. Opo. Tingnan natin mga buddy. <laughs> Ah. Ayan na.
Ayan.
Oo.
Asan? Asan ang huli mo?
Yan, malaki.
Asan? Bangka! Pambira ka?
Um, alam mo.
Bangka nga, nahatak ko.
Ha?
Panawagan mo. Sabihin mo kung kanino yan. Nahatak ko nga yan, oh. Nandun, malapit sa daang barko.
Itong bangka na yan?
Oo. Hindi na ako nakapangisda. <laughs>
Pambir. Ito pala yung nahuli niya mga buddy. Oh.
Hindi.
Mga buddy, kung sino nakakapanood dyan kung kaninong bangka to. Ito. Ito. Wala. Ay, walang makina? May makina ba? Wala.
Wala.
Wala yung anong bangka lang to eh. Parang pang floating lang na ano, bangka.
Ah?
Pambira ba? <laughs> Ito pala yon.
Pambira.
<laughs> Ayan mga ba.
Pwede pang bangka-bangka lang eh. Ganun. Sa buwan.
Ano lang to? Pang floating lang to sa tingin ko.
Hmm.
Pang turista. Opo. Ma ano ganun lang. Wala siyang makina eh. So ito mga buddy nakuha ni Kuya Jerwin. Hinatak daw niya. May mga
Ah, pwedeng malagyan ng ano to. Ng makina, no?
makina. Oh.
Hmm.
Pero oh, kahoy din oh, baol din siya.
Hmm. Wala stick ka.
Kala ko ba na pambirang buhay.
Dali tayo dun ah.
Kala namin na malaking isda. Yung mga buddy, mga nagpupukot. Kuya Jerwin, tara. Kape muna. Kape. Tara. Oh, yun. Walang huli si Kuya Jerwin mga buddy kasi nakita daw niya tong bangka doon. Hinatak niya na pa ano. Ito, dito niya tinali oh. Hinatak niya na pa pagilid. Ayan.
Sana walang tao to mga buddy, no? Pero sa tingin ko hindi naman to ginamit pang isda. Kasi wala namang ano, walang palatandaan na ginamit siya sa pangingisda, oh. So, siyang iniisip ko kasi mga buddy, baka ginamit pangingisda tapos may tao nahulog ganun. Pero hindi naman kasi walang makina, tapos walang mga gamit. Yan, oh. So walang palatandaan na ginamit siya sa pangingisda talaga. So sa tingin ko ito ano pang ano lang to. Baka galing sa tawag doon, galing sa ganyan, nakaparking, ano ba tawag diyan? Galing sa pantalan? Ano ba tawag doon? Galing sa basta sa gilid ng dagat tapos baka naanod or ah, ganun, basta yun. Baka naanod lang siya o nung bumagyo tapos nagpalutang-lutang sa ano, sa dagat. Tapos yun, nakita ni Kuya Jerwin. Pero hindi siya ano, wala siyang tao. Mahirap kasi pag may tao yun. Baka nalaglag sa tubig ganun. So ayun.